Yes po, mga kabarangay, sa aking pong palagay, ang pagpirma pong ito ng ating Pangulo ay isang matinding estratehiya para ma-postpone po ang halalan technically. Paano? <laughs> Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, kayo po ay aking malugod na inaanyayahan na mag-subscribe. Pakiclick po yung notification bell at all para palagi po kayong updated sa aking mga bagong videos. At paki-like and share naman po, mga kabarangay, para lalo po itong lumawak, lumaganap. Bago po yan, mga kabarangay, magnilay-nilay po tayo ng kaunti. Marami po yung nagsasabi na mga personalidad na ayaw ng Pangulo na mapospon ang halalan. At ito ay gustong-gusto niya pong matuloy sa December 1, 2025. Pero nakakaduda kung ayaw talaga na mapospon ng Pangulo ang halalan, eh di dapat po ibinito na po niya ito. Hindi po ba? Or hahayaan po niya na maging ganap na batas na lamang. Bahala na ang Korte Suprema. Pero taliwas po yung mga naglalabas ang balita na naman ngayon. At ito nga ay kanyang pipirmahan sa August 12, 2025, mga kabarangay. At kaya ko po nasabi na ito ay isang parang matinding estratehiya. At nasabi ko rin po na hindi po garantiya ang pagpirma ng Pangulo para mapospon po ang halalan. Opo, yan po ang nakikita ko, mga kabarangay. Ang pirma po ng Pangulo ay hindi garantiya para mapospon ang halalan. Manapay, ito po ay isang matinding estratehiya para mapospon ang halalan. Paano po? Mga kabarangay, sa mga naglalabasang ulat at sa mga sinasabi po ng ating mga namumuno, kagaya po na ni Comelec Chairman Erwin Garcia, ay ang sinabi po niya, ang pipirmahan ng Pangulo, ang napapaloob ay 2 years. 2 years lamang ang pag-upo o dalawang beses at 4 na taon. Taliwas po doon po sa naratipikahan o napagkasunduan po ng Kongreso na 4 na taon sa isang termino at tatlong ulit na pwedeng maupo. Mga kabarangay, wala po sa ratified bill yung sinasabi ngayon na dalawang beses lamang na pwedeng umupo ang mga barangay officials at ang Sangguniang Kabataan ay isang beses lamang po at 4 na taon.
At kaya ko po nasabi na ito po ay isang estratehiya na matindi. Kapag ganyan po ang nangyari, ibig pong sabihin ay pipirmahan nga yan ng Pangulo. Pero may mga babaguhing probisyon. At kapag yan po ay nangyari, babalik po, mga kabarangay, sa 20th Congress itong bill na ito. At ito ay magiging patay na nga. Kasi 19th Congress pa yan eh. So pag umabot po o pag pinadala muli, ibinalik sa 20th Congress ito, yes po, gagawa sila uli ng panibagong batas. Yan po ay yung mga sinulat ng Pangulo sa probisyon. Babaguhin yan. Magba-back to zero na po yan, mga kabarangay. At kung yan nga po ang mangyayari, yan ang sinasabi ko po sa inyo na taktika, estratehiya para ma-postpone po ang halalan. Sa madaling salita po ay hindi po totoo na agree o sang-ayon ang Pangulo para matuloy ang halalan. Kung hindi, agree siya na ito po ay ma-postpone, mga kabarangay. Pag-aralan po natin ang estratehiya na sinasabi ko. Dahil nga po may in-insert na provision or may binago ang Pangulo doon po sa ratified bill ng 19th Congress, ay mapapawalang bisa na po yan. Yan po ay babalik po sa Kongreso at magsisimula uli o back to zero po sila. So dito na po pumapasok yung estratehiya po na sinasabi ko, technical. Yes po, kung kumbaga sa basketball eh, i-dribble, dribble, dribble muna yan, mga kabarangay, habang pinapatay po yung oras. Yes po. Kapag yan po ay naratipikahan na muli sa 20th Congress, bagong proposed bill, at yan po muli makakarating sa Pangulo, pwedeng i-delay na naman ang pagpirma. At kapag pinirmahan na po yan, ay umiiksi, lumiliit na po yung oras ng mga gustong magpetisyon, mga kabarangay. At baka wala na nga pong magka-interest na magpetisyon. Yan po ang technical na iniisip ko po na estratehiya na iniisip po ngayon ng gobyerno. Ibig ko pong sabihin, yun nga po, kapag wala na po na nagreklamo, nagpetisyon, yes, yan na yan. Tapos na, postpone na po ang halalan sa December 1, 2025. At kung meron naman pong magpipetisyon, yun nga po yung sinasabi ng mga eksperto. Baka gahol na po sila sa oras. Baka maliit na maliit na lamang po ang tsansa na makapagdesisyon po agad ang Korte Suprema. At malamang kahit po ang desisyon ng Korte Suprema ay unconstitutional yan, postpone pa rin po ang halalan. Yan po ang estratehiya po na nakikita ko sa pagpirmang yan po ng ating Pangulo, mga kabarangay.
Kung sakali man po yan po ay mangyayari, ang pag-asa lamang na lamang po ng taong bayan ay ang mabilisan po na aksyon ng Korte Suprema. Ibig ko po sabihin, kung sakasakali po na maipit ang mga magpipetisyon dahil sa kawalan po ng panahon o oras, meron po silang COMELEC ruling. Sila ang nagtakda niyan kung aakto po sila o hindi, mga kabarangay. Sa ganang akin po, ay pwede po silang umakto ng ayon sa batas. Nasa kanila po yan, mga kabarangay. So, ayan po ang aking nakikita sa pagpirma po ng ating Pangulo. Yan po ay isang malaking estratehiya na maaari pong maganap. COINERS Ring. Yan nga po, mga kabarangay, ang pahayag po ng bobo at walang kaalam-alam na si COINERS Ring. Yan po ang nakikita ng walang alam sa politika, ng pangit na si COINERS Ring. Tiyak po na yan po ang sasabihin ng ating mga kritiko. Kaya inunahan ko na po kayo. Inunahan ko na po sila. Sa mga naniniwala naman po at sumusuporta sa aking YouTube channel, maraming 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 salamat po sa inyo. At asahan po ninyo na kahit ano pong kritiko ang ating matanggap ay hindi po tayo titigil sa pagsasalita, mga kabarangay. Dahil kung wala pong magsasalita, sino pa? <laughs> Mga kabarangay, ang aking pong layunin ay isa lamang po. Kapag ang batas ang nagsasabi, dapat po tayong sumunod. Pero kung yan po ay sabi-sabi lamang, dapat po tayong sumagot. At yan po ang aking ginagawa. Nagpapahayag, sumasagot po sa issue, sa abot po ng aking makakaya, mga kabarangay. Muli po, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, kayo po ay aking inaanyayahan. Please po, mag-subscribe naman po kayo. At pakishare naman po o like, comment sa aking mga videos. At ang importante po na pakiusap ko po, mga kabarangay, pakishare naman po, i-share po para ito po ay lumaganap, para mas marami po ang makakilala kay COINERS Ring na bobo, mga kabarangay. Sa ating mga kabarangay naman po na talagang desidido na po na sumagupa sa halalang ito, lalong-lalo na po yung mga may mabubuting kalooban, yung talagang hangad ay magserbisyo po ng totoo at tapat. Huwag po kayong titigil, mga kabarangay, sa paglakad, sa pagpapakilala, dahil kukulangin po ang inyong panahon kapag kayo po ay naniwala sa mga sabi-sabing ito na mapopospon po ang halalan.
Kung mapopospon nga po ang halalan dahil sa technicality, wala po tayong magagawa. Hindi natin kontrol yan dahil sila po na nasa posisyon ang may kontrol nito. Ang masasabi ko lamang po, ano't ano man po ang mangyari, ay tiyak po na magkakaroon po ng halalan. Hindi man po magaganap sa December 1, 2025, tiyak po, hindi naman aabutin ng 100 taon yan ay magkakahalalan. Kaya po, maghanda po kayo. Huwag po kayong titigil sa pagkilos para makaagapay po kayo or para hindi po magamit ng mga nakaupo ang kanilang adbentahe o advantage po ang lagi ang mga nakaupo. So mga kabarangay, muli po, ipakita po ninyo na kayo ay karapat-dapat at ipakita po ninyo na matuloy man o hindi ang halalan ay handa po kayo na magsakripisyo at lumaban sa anumang laban para sa inyong barangay. Salamat po.